Mga Lods, gusto kong sagutin yung comment dito ni Madam Lods na Jobel Gallardo Filomenos. Kasi doon sa may final, yung finale natin doon sa may series ko na Finding Mom. So I found my mom na, di ba? Sabi niya, nanay din ako, kaya sure ako walang araw, oras o minuto ang lumipas na hindi ka niya naiisip. The fact na ikaw lang ang anak niya at di na siya naghanap ng iba. Buti at mapapanatag na loob niya. Ganito, Lods, ang nangyari dyan. Madam Lods, ganito ang nangyari. So, nandito yung mga Korean media na nag interview sa akin, tapos kung saan ako lumaki. So, may mga documentary, tapos kung ano yung trabaho ko, about sa basketball ko, kung ano yung mga ginagawa ko. So, sinasabi lang nila na hinahanap daw nila yung nanay ko and pagpunta ron, hanapin nga daw namin kasi may mga leads daw. So, yun yung sinabi nila. So, the night, last day ng interview namin the night before na pumunta ng Korea, doon nila sinabi sa akin na nahanap na pala nila actually. Hindi lang nila sinasabi sa akin. Right after lahat na nangyari ng interview dito sa loob ng bansa natin. So, syempre, naiyak ako na ano. Tapos after mga ilang, naiyak na naman tuloy ako. <laughs> After mga ilang minuto, tinanong ko, anong sinabi niya? Ganun. Ang sinabi daw niya, miss na miss daw na niya ako. Naiyak ulit ako. Yun lang. Tapos, yun, basta ganun. Teka lang ha. Ganun. Kaya totoo yan eh, sinasabi ni Madam na naniniwala ako dyan eh. Nagkita na kami ng nanay ko, so meron na kami mga bonding moment. Kinabukasan after namin magkita. So medyo napapainom siya. Ako hindi ako uminom doon, hindi ako uminom doon talaga. Tinanong ko siya kung nung time na hindi pa kami nagkikita ulit, naalala ba niya ako? Sabi niya, every day. Yung sagot niya iba, may conviction. Every day. Ganon yung sabi niya. Napa-English siya eh. Yes, every day. Yun ang sinabi niya. Hindi na ako nagtanong ulit. Hindi ko na kinonfirm sa kanya kung totoo hindi. Iba yung conviction ng pagkakasabi niya. O nga no, kasi ako lang yung anak niya eh. Lumabas ako sa katawan niya. Di ba yung storya ko nga, di ba? Lumabas isang paa lang daw. Tapos so, nangyari, bigla siyang sinisaryan. Dapat normal. So, isipin mo ilang hiwa ginawa sa nanay ko. <laughs> Di mo hindi niya ako maalala araw-araw. So, yun. So, naniniwala ko. Wala, gusto ko lang sagutin. Kasi yung moment na yun eh. Yung mga idea na yun nung naiisip ko. Grabe, nakatatak na sa akin yun. So, yun lang. Salamat sa pag-comment, madam.